Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyo lahat. At uh, kumusta na po kayo dyan? Sana okay lang, no? At uh, sana okay na okay. Walang magkakasakit, no? Hmm, hirap talaga, lalo na sa Pinas, nako. Mag-iingat po kayo, no? Hmm. Okay, so ang nakikita nyo ay ang three by three na Pyraminx. Yan, no? Pyraminx. So i-mix natin habang nakikita nyo, hindi naman katagalan mag-mix nito. So ang tip nito, ginaganon lang, no? Ayan. Kahit saan mo dalhin yan, okay lang, no? Ayan. O, yun, okay na yun. Kaya pag binuo, oh, ganun lang. Tatapat mo lang siya, no? Walang silbi. Ngayon lang yan, pang, parang panlito. Nakakalito ika, nakamix. Eh, hindi naman, no? So, ngayon ko lang tuturo uli ito. Ewan ko kung matatandaan ko. Kasi pag matagal na, yung iba nalilimutan ko din, no? Hmm, eh, ewan ko. Bagay, ang liit lang naman ito para ano. Tingnan natin, no? Okay. So, ang sabi, no, pagka Pyraminx ng ganito gagawin mo, gagawa ka muna ng hazardous symbol ng ano, di ba? Iyan. Kung alam mo yon, no? Ganyan. Hazardous symbol, no? No. Then, saka mo pa lang ito susunod. Yan. Minsan, merong time na mahirap hanapin to, no? Oo, kasi depende sa posisyon, no? O, minsan nahirapan akong hanapin to eh. Sabi, ba't ganun ka ako? Imposible naman ka ako. Yung pala sa ikot lang din, no? Kaya yan yung basihan. Yan, no? Ganyan, red, yellow, blue, green. So, ang tip, pwede mo nang ilagay na ganun. Wala namang ano yan, no? Pwede mo nang itapat <clears throat> sa kanya-kanyang kulay. Okay lang yan, no? Ang mahalaga ito. Yan, yung, yung natitirang anim na, ano bang masasabi to? Edges? Siguro, no? Okay. So, ngayong okay na, no? So, ang kailangan na lang natin yung mga pag-prepare ng kanilang mga sariling kulay sa kanilang pwesto, no?
Tulad nito, baliktad. So, ang gagawin mo lang, lagay mo doon. Papalit na. Tatanggalin natin yun, siyempre. Ayun. Tapos, balik mo to. Balik mo doon. Ayun. Di, eto na siya. Paano ngayon natin ma-insert ito dito? Depende lang ng sa kulay na unahin mo, no? Depende. Ang natipuan ko yung red, eh, no? Ayan. So, eto, pag ginanon mo, pares na, di ba? Ayan. Meron namang red dito, ito na may blue. So, pag ganon, dito mo naman siya padadaanin. Red to eh, no? Ayun, di ba? Red yun. Okay. So, pag ganito naman, kung nga ang, ang gilid ni red blue, ito, di ka ganun mo lang. Tapos, pwede ka mag-iwas ng paganyan, no? Or, dito. Tapos, back, back. Ayun. Same lang yun. Basta maitago mo siya kasi yun yung tinarget mo ma-pair dun eh, no? O, kaya itatago mo siya sa likod na kapag binalik mo to, no, hindi, wala kang madadamage na iba. Depende lang sa tinatarget mo kung ano yung mga uunahin mong mabuo, no? <clears throat> Okay. So next, basta importante, buo pa rin yung hazardous symbol mo, no? Ayan. Ayan ang importante dyan, no? Okay. So next, nasan yung isang pula? Ito. So pag ganyan naman, di ba? Ito, imaginein mo. Pag ginanon, nandun yung green dapat, no? So balik mo. Ito, ito yun. So lagay mo dun. Di ba? Tapos i-insert mo siya. Then ito back. Ayan, ayun na siya. Ito, babalik mo uli sa baba. Ayun. So ito ngayon yun, no? Ayan, ang layo, ano? <clears throat> Ah, ito lang pala, no? So pag ganyan naman, red, no? Paano gagawin yan? Pag ganon. No, ayun. Pag ganon nga. Oh. Okay, so balik natin. So, ang target mo, red eh, di ba? Red. Eh, ito na lang yung kulang. So, baka sabihin mo, eh, paano to buo na? Okay lang yun. Yun nga, yun nga yung sabi ko, eh, no? Kung ano yung target mong kulay, yun dapat yung munang mabuo mo. Kahit sabihin mong buo pa to, masisira yan dahil ipapalit natin dito. No? O pagbalik, mawawala ito. Oo. Oo, natural lang yun, no? So, i-pair mo doon. Yun. Di ba nandun na? Ayan. Ito ngayon yung ipapalit mo doon. Para pag bumalik to, kasi ibabalik mo yung hazardous symbol eh, no? Ayan, ganon. Di ba tinago mo siya, no? Babalik mo ngayon itong ganon. Ayan. Kumbaga nagpapalitan lang sila. Tsaka mo ngayon ibabalik to.
And di ba ang target mo, red. Ayan, buo na yung red mo. Oh. Ayan. Yan ngayon yung magiging, uh, ang tawag doon, senaryo. Ayan. Na. Yan, yan, yan yung magiging senaryo mo. So, pag tinignan mo sa top, yun, no. Itong blue na may yellow, dito yun, di ba? Ito naman, dito. So, ah, okay na pala, no? <clears throat> So, ang takbo ng ikot, o ang ikot nila, clockwise, no? Clockwise. Tingnan mo, ah. Ayun. Tingnan mo to. Ah, may baliktad. Yun lang pala matatama. <laughs> Tayo muna, no? Okay. Pwede rin naman. Mm-hmm. Pwede rin namang ma, ano yun. Mm-hmm. So, ang kahit saan kaya ta mag-ano dito, pwede. No? Oh, yun nga. No, hindi ko na matandaan. <laughs> Tignan natin to. So, flip edges lang. Wala namang flip edges. No? So, clockwise, R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Yan. Diba? Clockwise eh. Kasi ito, di ba, pag ganun ng clockwise, na galing dito, umikot siya doon. Kaya tumama siya. Okay? Naget nyo? Ito ngayon, ito yung tinatawag na flip edges. Galing dun sa pagpapaikot natin ng clockwise, no? Pag ganun eh. Ito, nandito kanina, napunta dyan. Yung naman na nandito, ito. Yung nandito, tumama sa kulay niya, no? Di ba? Ganon. No? Kaya ngayon, naging flip edges sila dahil sa sarili nilang pwesto, baliktad silang dalawa. No? So, ang gagawin lang natin, naka-front ang flip edges na dalawa, no? At ang algorithms lang natin, R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yun. Na. Ayun, ganun lang yun. Ganun lang ang ating algorithms niyan. Okay. So, alam ko pa pala, no? Oo. Ay, yun nga. Pagka naman matagal na, hindi ko na magawa. Okay, so yun lang muna mga ka-Rubik's at mag-iingat po palagi. Okay, sample solve tayo ng Pyraminx. Hmm, tingnan natin kung magawa. So, anong gusto nyo? Kahit ano. Hmm, basta yung proseso, pareha. Ito yung nakakalito, tingnan mo.
Red, nagpares na sila dito eh. No? Ayan eh, ayan. Ayan. Pero yung red dito, wala. Oh, wala. Yun, yun yung sinasabi ko. Nandito siya. So, paano gagawin natin dyan? Eh, dapat dito siya. Ayan, dito. Yun. So, baliktad lang. So, gaganon mo lang to. Ba, ba't ganun? <laughs> Ayun. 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 So, dito ka titingin sa tip. Yung tip niya. Paano mapagsasama-sama yung hazardous symbol na yan, no? O, kasi minsan, ang tingin natin, pagka nandito, yung kulang na lang isa, di pagsasamahin man, dito pala. Eh, yung palang isang tip na may pula, nandito. Ayun, naget nyo? O, ngayon, tama na lahat. Oh. Oh. Ah, ba? Sa sakto, ano? Hmm. Okay, so red ulit tayo, mga ka-Rubik's. Uh, so, itong red, blue, dito. No? So, pag gumanon ba, ang layo, ano? So, kasi pwedeng paikutin to ng ganun eh, no? Pag ginanon ba, hindi eh, no? So, hindi muna yun. Ito munang blue, green, ang dalayo pala, no? So, ang mangyayari nito, mga ka-Rubik's, palalapitin natin sila. Ganyan. Yun. Parang umiikot lang sila. Basta importante dito, huwag mawawala yung pares na hazardous. Okay, so lumabo yata. Ay, red tayo eh, red. Mm-hmm. Lumayo ah. Yun. Yan. No. Ito ngayon dito. Yun. So, tago natin doon. Yun. Ayan siya. May isa ka na, no? So, ito naman, yung green na yon, o kung gusto mo, ito muna. Pwede naman ganyan. Hmm. Lagay mo doon. Yan. Back. Yung isa, hayon, no? O, hindi ka nun. Basta umiikot siya, no? Hindi ka naka-stay lang na ganun, no? O, ganyan, no? Umiikot. Okay? Yan. Pair mo lang. Lagay mo yung broken. Back. Back. Then, back mo to. Yun. So, buo na, di ba? Yan. Tapos ito, oh, yan. Flip edges na naman, no? Sarili niyang kulay. Flip edges, yun na tatanda, tatandaan mong algorithm. So, R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yun. Okay. O, yun lang. Pare-pares lang halos, no? Okay, so maraming po salamat mga ka-Rubiks at sa walang sawang mga suporta nyo, no? At uh, mag-iingat po palagi. Bye-bye!